If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack! Kutsilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw, Catherine.
Tanan, ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya.
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong, kakita ka na aswang?
Uh, ano pa rin, Miloy? Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita, aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako na tubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
Ay, hala, tuod ka, Lolo Ilyong?
Ay, oo, mas kubado. Kinbastid gid ako ni Sky. Ay, siguro, hindi gid kami para sa isa kag isa.
Ate, oo eh. Kay si Sky, ah, bata pa na. Ikaw ya, tigulang na.
Ano? <laughs> Mas kubado. Way niya ginabasihan sa edad ko nagapalanggaanay kamo nga duwa. Way niya ginabasihan kung tigulang ka na o bata pa siya kung nagapalanggaanay kamo sa isa kag isa.
Ang pamangkot da, kung palangga ya ka.
Ano? <laughs> Siyempre hindi eh. Kay ginbastid niya ko gani mo. Amo na gani nga gasakit kinabuot ko. Abi tagayi ko na siyang tuba.
Ate, oo ah. Mm, mm. Mm. Ari, bubo ko sa baso. Oh, mm.
<laughs> Grabe ang tuba ba? Do soft drink siya gabukal eh.
Oh, oh.
Ay, abi mo mas kubado. Nagalibog gid ang ulo ko. Kung sino pa tong tao nga ginpalangga mo, amo pa to ang tao nga hindi sa imo. Ay,
Ay, mayo na lang niya, Lolo Ilyong. Kung ako sa imo, dapat ka malipay.
ngahaw.
Kay single ka.
<laughs>
Kay nga ako may nobya ka, may asawa ka, kasabad. May nagakontrol sa kabuhi mo. May nagapamalabag sa desisyon mo. Aray kung wala kaya sang partner, tawhay ka. Ay, kung ako ya, mas pilion ko yang mangin single.
Andaman mo kadto ka sa balay karon ha?
Oh, Rose? Ha?
Ah, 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 Rose, lahong-lahong ko lang tiya kay Lolo Ilyong para bala magmagaan man ang paminsaron niya, haw?
Eh, oo, matuod, Rose. Kay bisan ano pang ihambal ni Mascubado sa akon, para sa akon niya, mahigugma kag magpalangga gid ko ya gihapon.
Amo na iya, Lo.
Ay, nako. Ay, kung hindi ko lang ipalangga si Mascubado, dugay ko na naging bayaan.
Ah, ano, Rose? Oh,
Ay, abe, tagayin niyo ko da sa tuba, be.
Ay, oo. Ay, ari, ari, ari baso. Eh, eh.
Um, mm.
oh, daw soft drink sige nga nagabukal ya.
Eh, pabayin lang niya bala. Kabalo ka naman siyang tuba, taho.
Ay, ala, ang tuba ta do.
Daw ano, Rose?
Do may habon.
Ay, nga anahambal mo nga daw may habon, Rose?
Kay nagabukal.
Oh, ay, hindi ah.
Ah, abe, tagayin niyo ko na. Ah. Kay mapahubog ko ya.
Ah, ate Ari, lo.
Eh, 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 eh. Sabi niyo, nagalibog ang ulo ko.
Ah, ha? Nga luhaw? Tungod sa pagbasted sa imo?
Hindi ah.
Ano man galing napaligban mo, Lolo Ilyong?
Eh, kung sino mabayad siyang tuba eh.
Oh.
Ay, abi mo Marisol?
Ay, ano Marites?
Ay, nagalibog na gid ang ulo ko subong ya.
Nga ahaw?
Kay imbes nga mag-asenso ang kabuhi ta, do pamatyagan ko subong ya. Do nagapigado, na gid ta nga nagapigado.
Ay, amo gani. Ay, ako bala, nagalibog man ang ulo ko.
Nagalibog man ang ulo mo kung diin ka mangita kwarta.
Hindi, galibog ulo ko kundi naman kumangutang.
Aha! Ay, sige lang ah. Mangita lang ta sang ideya. Mangutang ta. Bayran ta lang sa tunga-tunga sang Mayo.
Ha? Tunga-tunga sang Mayo?
Oo.
Mayo madayon, mayo manindi.
Aha! Ay, hindi ah. Eh, ideyahan ta ya eh.
Idiyahan ta nga makabayad.
Ideyahan ta nga makautang. Aha.
Bakal na kamo relo. Bisan lampusan sang martilyo, hindi mabuka.
Uy, hala. Sino na ho? Do si Toto Amid man na ho?
Bakal na kamo, Chay.
Baw, chay gid ya?
<laughs>
Bakal na kamo. May relo ako diri. Abi nyo, bisan lampusan ni sang martilyo, hindi ni mabuka.
Ay, abaw, sobra naman na yung asugid.
Oo, testingi bala.
Abaw, ti timing gid kay may martilyo ko di. Dali lang bala. Kay kwaon ko di sa bag. Mm, ari ay. Kay lampusan ko ni sang martilyo ang relo mo.
Oo, sige, ibutang ko. Oh, mm, ara, lampusi.
Ari ay.
Hmm, hmm.
Ay, hala! Nabuka man Toto!
Animal, kay ginigo niya mo. <laughs> Paano na lang ni? Kay ginlampusan yung akon nga relo, tinabuka gid.
Ate, hindi ka magkabalaka kay bayran na.
Bayran mo?
Bayran na ni Marites.
Aha!
Ay, nga ako haw?
Ay, sino man abi?
Ate, siyempre kita nga duwa eh.
<laughs>
Ati sige, bayran niyo ha. May ari pagid ko di ibaligya sa inyo.
Ano na?
Ari ho, moskitero ini.
Moskitero, abi?
Hmm.
Ay, hindi na di kasulod ang lamok.
Ay nano ka man imo man. Paminsara abi. Sulod ka gani nga dako ka. Lamok pa nga kagamay sila. Aha!
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ng tatlo, nakatago na kayo. Kayong nakaupo, subukan nyo ng tumayo.
I wanna be a tutu, be a twinkle star. How, how di karabaw di batutin.
Meow.
Meow.
Ay, hala. Ano ato?
<laughs> Kami ni Noynoy ni Lola Basyang ah.
Abi mo la, singer ang nagkanta.
Oh. Oy, apo, are gali kamo dire?
Oo la. Hmm. Ano ipapamahaw mo sa amon la?
<laughs>
Ay, kamo ba lang ang mga bata? Abe, pamahawan ko kamo.
Tuod ka la?
Ay, dumayo na lahaw.
Pero dapat magkanta kamo para may pamahaw kamo.
Ay, tuod ka la. Sige ah, makanta kami ni Noynoy ah.
Hmm, sige, sige. Makanta kami ah.
Timing gid ni.
Ngalaw.
Kay init tiyempo, basi magulan ko magkanta bala kamo haw.
<laughs>
<laughs> Sige la, pamati ka la ha.
Hmm, sige, sige. Una ito ya.
Ako ah, hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
<laughs>
Ay abaw, kanami sa inyo magkanta nga mga bata, no?
Tuod ka la? Nanamian ka sa amon magkanta?
Ah, daw okay man.
Daw napilitan lang ba?
<laughs> Ay, wala ah.
Hmm, gusto mo la padayunon ko?
Ha?
Oo, padayon na, Noy.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin?
Or ano ato?
Hangin la.
Hangin nga kay hirap pigilin la.
Utot?
<laughs> Balaan mo nga utot la ba?
Ay, oo eh, kay naghunigin mong ah, sinong nangutot haw?
Wala ko yalaya.
Wala man ko la.
Ay, kanugon, kay tani, damuon ko sako pamahaw kung sinong nagutot.
Duwa kami ang nag-utot la.
Duwa kami ang nag-utot la.
Ay, baw.
<laughs> Kanami gid kay Lola Basyang no, kaalwan.
Ate, basta may ara ka lang, mahatag ka gid eh.
Amo nang tsakto gida la no. Nga dapat kung sinong may ara, mahatag man ta.
Ay, oo ah. Eh, maano man lang tadi sa kalibutan man. Eh, mahatag-hatag man ta sa mga nagakinahanglan kag gusto nga magkaon.
Hmm. Tapos la, kung magtaas ang grades namon la, pamahawan mo kami liwat ha.
Oo man la.
Ay, oo ah. Way problema.
Kaya ang friend bala namon la, oh, nagtugon gid bala kay nanay ala.
Ano kuno?
Nga kung magtaas kuno ang grades niya, baklan siya sang damo-damo nga pagkaon, kag damo-damo hampangan.
Ay, tuod.
Abi mo kung anong hambal ya la?
Ano kuno?
Amo nila oh.
Taas-taas akong grades, basta damo ibakal mo sa ako na. Taas wala akong grades. Grades, ang ninety lagi mo nga eighty.
Ay, mayo pa siguro para malingaw ko. Mamati naman ko siyang programa ni Manong Tong kag ni Manang Bibang. Aring radyo ko. Ah, eh, pandaron ko abe. Eh, i-on kong Bluetooth. Eh, ay.
Enter to
<laughs> Lubat. Eh, mm.
Enter radial in plane.
Ara. Eh, bisan nagalubat-lubat niya nga akong radyo. Makasarang pa ni. Bakod ng battery siniya. Eh, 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 pamatian ko abing programa ni Manong Tong.
La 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 la.
<laughs> Puwerte ba?
Dear Manong Tong,
Kag Manang Bebang.
Ara, ara. May sulat naman siya siguro nga pagabasahon.
may ara gidi.
<laughs> Eh, bati siya. <laughs> Abe, basahan nyo Manang Bibang kag Manong Tong.
Tawgan niyo lang ako sa ngalan nga Lorna. Nagaedad na ako subong sang kwarenta y tres anyos. Isa ako ka iloy.
Ay, iloy, but silingon may bata.
Natural eh.
<laughs> Oo, no. Eh, ano yan ang problema sang iloy ngay ni man?
Ang problema ko, Manong Tong,
Kag Manang Bebang, parte ini sa akon anak nga dalaga, nga pagatawgon lang naton sa ngalan nga Casey.
Ay, do artistahon.
Ang akon nga anak, maayo man ini siya sang una kag mabuot. Apang samtang nagadinalaga na siya o naga-teenager na siya, didto ko naobserbahan nga may mga pagbag-o na sa iya batasan.
Uy, hala, ano ay ang batasan sa iya bata?
Ang batasan sang akon anak, nagabato na sa akon bisan iloy pa niya ako.
Eh, ano na iya man? Nga mo na ginayaw?
Kaya amo na na kunong kabataan subong.
<laughs> Gali?
Amo na ang akon problema. Isa sadto ka bes, ginhambalan ko siya kun ngaa gabi na siya nga magpauli.
Ang hambal niya sa akon, Manong Tong, kag Manang Bebang, may gintapos pa kuno sila nga project sa ila eskwelahan. Apang daw hindi ako magpati, tungod alas nuwebe na ato sang gabi.
Ginhambalan ko siya nga inugpuli pa bala ini sang maayo nga babayi?
Nasakitan siya siguro, kag nagsabat-sabat siya sa akon.
Ay, gali?
Oo.
<laughs>
Ang pamangkot ko lang, Manong Tong,
Kag Manang Bebang sa inyo programa,
amo na gid bala ini kalala ang mga kabataan karon? Grabe na magsabat-sabat sa ilang mga ginikanan. Daw hindi mo na maintindihan kung ngaa amo sila sina.
Ate guro eh. Hindi pa rin si Chimpo namon nga ti isang una ya. Ah, why kami nagabato sa amon ginikanan?
Amo na gani ang ginabakol kamo sang una.
<laughs> Eh, eh, oo, pasaway man kami, pero te, bisan paano iya? Hindi iya pareho subong.
Sabagay,
<laughs>
ano bala ang akon himuon sa akon anak, Manong Tong? Agod nga magbag-o ang iya pamatasan, kag magrespeto man siya sa amon nga iya mga ginikanan. Abi mo, Manong Tong,
kag Manang Bebang,
nagkaproblema pagid kami sa iya tungod naghambal siya sa amon nga may nobyo na kuno siya.
naghambal ang iyang amay nga hindi siya nga hindi magsugot kay tungod nga basi kon makatublag ini sa iya pag-eskwela.
Apang sa gihapon nagpakigbato ang akon anak, Manong Tong. Kinhambalan niya ang iya amay, Manong Tong, nga kung hindi siya pagpasugtan nga magnobyo, mahikog siya.
Oy, sobra naman na iya.
Amo gani.
<laughs> Ay, nga mo na haw?
Ambot ah?
<laughs> Ay, nako. Kabudlay na gid subong sa mga kabataan, no? Eh, do hindi mo na iya madisiplina.
Um, para sa akon nga Manang Bebang, damo iya subong sa mga kabataan nga mga mabuot, mapisan kag nagabulig gid ya sa ilang mga ginikanan.
Ah, oo, no? Damo iya sa mga kabataan subong ya nga ti mambal naton ya tutom sa pag-eskwela, kag hindi ya mambal naton nga madala bala sa mga burobarkada.
Ah, oo. Ang mga dungol nga mga kabataan, jutay lang man nimong. Ah, ugaling ti, siyempre sila perming matalupangdan, amo na nga daw mahambal ang iban nga damo na gid ang dungol nga kabataan subong.
Oo, pero sa pagkamatuod, damo pa ya sang mabuot nga pamatanon.
Ha? Tandaan ta gid permi ang kabataan pag-asa ng bayan.
Husto. <laughs>
Uy hala, Manang Bebang, daw may kuring to sa kusina haw?
Hala, Manong Tong, basi kaunon to sang kuring karon ang tuloy nga aton nga pagasud-anon tapos sa programa.
Ay oo matuod. Abi tunugi anay ang monitor ta kay tabugon ko ang kuring sa kusina.
Ah, oo, oo, oo. Tunugan ko para matabog mong kuring.
Oo, sige, sige. Sika! Sika! Sika!
Eh, <laughs> puwerte gid ya si Manong Tong kag si Manang Bebang magprograma. The best gid. <laughs>
Ah, Ilyong ah.
Ay, Premiloy, salamat na kamubuo na gid man ko sa natabo sa pagbastid ni Sky sa akon.
Ah, inyo. Ah, nakamove on ka na.
Ay, amat-amat na. Labi na gid kay nakita ko kagina si Lorraine nga naglabay.
Oh,
Doon nagpasi ko dayon, Premiloy.
bastos sa tigulang eh.
A- ano hambal mo?
Asling ko, ah, gasto ko sa pamahaw ta kadako kay da.
<laughs> Way kaso sa A T M card man tun basyang tanan halin.
Sus. Uh, way maga, way magkakaubos to.
<laughs> Ay. Ay, kabalo naman kuya nga. Ti, siyempre, ang pensyon ni Basyang sige-sige.
Oh.
Pero, ano tong pamangkot mo sa akon kagina man?
Ah, kung uh, bayaan ka sa bayo, kung hindi ka na diya plangga, maiba na siya. Amo nang rason.
Ah, para sa akon, amo gina, Premiloy.
Uh-huh.
Kaya nga, hindi ka pagbayaan kung wala siya sang iban. Ano pa ginabi?
Di ba siya maskwela lang siya?
Hindi ah. Di, pwede man na may eskwela lang siya. Pagbuhi, balik man siya sa imo eh.
Uh. Pagkatao niya na kagulingon niya.
Ay, amo ginablang problema subong sa magkarelasyon.
Uh.
Inablang, hanapin ko muna ang sarili ko. Ay, di nagkadto sarili mo ha.
Mas baol, mabilin.
<laughs> Ikaw, Premiloy, gapati ka man na nga kinahanglan bayaan mo ang isa ka tawo kay kinahanglan nyo sang space nga duwa para mabalaan nyo kung ano nyo kapalangga ang isa kag isa o kung hindi nyo napalangga ang isa kag isa.
Uh. Ah, basta nga magbiyaay na kabugat eh. Hindi yun na plangga.
Ah, sakto gina, Premiloy.
Kaya matuod nga nagapalangga, wala nagabiya.
Ah, bawa mo gina, Premiloy. Ti ambal gani sing iba na iya nga ti kon ah, kung tuod ka kuno nga palangga, balikan niya ka.
Oh. Oh.
Balikan?
Oo, mabalik siya sa imo kay palangga ka. Bisan ginbayaan niya ka.
Ah, balik. Mabalik si Sibo kay way na siya kwaon si Iban.
<laughs> Ibalik naman sa imo.
Oh, ara naman si Ibo kluwa niya.
Aba, <laughs> pero sa tuod lang, Pre Miloy, ang rason sinada, kung palangga mo yung isa katao nga kinanglan mo pa siya biyaan.
Ah. Ah. Ah, ti basi ko uh, testing-testingan di ba nag-iban eh ko na uh,
Oh. Ay, amo na gani, hindi na dapat nga magtesting ka pa sa iban.
uh,
Kung sino tong palangga mo, focus. Focus ka sa iya.
focus.
Hindi kaya mag uh, burubalikid sa iban.
Do kamera ba?
Ha?
Eh, uh, nagaling.
Kaya ang problema bisubong sa mga katawhan, iban gani, Pre Miloy, may mga asawa kag bana, pero may mga kabataan na, pero kung kisa, na, amo na, amo na siya.
Uh, uh. Gapokus sa iban. Na.
Di kinanglan, kung matutuod ka nga nagapalangga, abi, pukusi asawa mo. Ano pa kinang kulang dahaw? Bana mo, pukusi na.
Ah, oh.
Oh.
Ako ay ga-autofocus ko ya.
Ah, ano auto po?
Autofocus, kung diin ko ga tupong, dra ko ga focus.
<laughs>
Amo na ako, ga autofocus ko ya.
Ay, te, ang problema sina Pre Miloy sa aton nga mga...
Oh. Oh, kita ka sa tripod?
Oo.
Oh, tripod kung di ka matubang, gasunod siya.
Ah.
Tiya mo na.
Aba.
Kung diin to siya, to ko to.
<laughs> Kabay pa. <laughs>